Saang daliri mo sinusuot ang iyong feng shui ring, kapakbet? Tama kaya ito? At bagay din kaya sa iyo ang suot-suot mong singsing? Aalamin din natin yan ngayon. May mga iba't ibang uri ng feng shui ring. Ito sila. Una, Yellow Zambala Wealth Silver Ring. Ito ay may nakaukit na mantra, ang Om Zambala Halandra Yesoha. Ang Yellow Zambala ay pinaniniwalaang nagbibigay ng yaman at pera sa kahit anumang direksyon sa buhay. Meron din itong hidden dragon sa inner ring. Suotin mo ito sa middle finger ng left hand mo. Pangalawa, Wish Granting Mantra Rose Gold Rotating Ring with eight auspicious symbols. Meron itong nakaukit na Wish Granting Mantra na tumutupad sa manghiling mo sa buhay at ang eight auspicious symbols na nagbibigay naman ng swerte. Suotin mo ito sa middle finger ng left hand. Pangatlo, Wealth and Wisdom Gold Ring. Nakaukit naman dito ang White Zambala at Manjushri Mantras na nagbibigay ng yaman at karunungan. Suotin mo ito sa middle finger ng left hand. Pang-apat, ang Medicine Buddha and Vairocana Mantra Blue Ring. Ito ay may mantra ni Medicine Buddha at Vairocana for health. Suotin mo ito sa thumb finger ng left hand. Samahan lagi ng sipag at mabuting asal mga kapakbet para tumalab ang dalang biyaya ng iyong feng shui ring. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.